Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Grabe yung gulat nila.
Ang pogi.
Pogi nga.
Ginagawa mo.
Nadulas yung isa, nadulas lahat. Ako. Hindi ka man lang binigyan ng lagayan natin. <laughs>
Hulugan mo mo, three months to be po.
Ayan yun nasa kuya, kinakita kita sa video sa TikTok.
Ako nga yun, sir.
Ah.
Sheesh!
Matawad na kayo, ma'am, kung ayaw niyong itapon ko to.
<laughs> Kakaiba rin tong marketing strategy niya.
Ayaw niya, tapon ko to.
Bili na kayo, ma'am, para makabili ako ng gatas ng anak ng kumari ko po.
Ano kinalaman mo sa anak ng kumari mo? Bah, mukhang nag-i-enjoy sa idol ah. Yun lang, bumigay. <laughs> Kamay-kamay na lang.
Ano ang paborito mong subject sa college?
Math.
Anong math man?
Matulog.
Correct!
Patulog ah.
Sino yan?
Andito na ako, ang lalaking mahal na mahal mo at ang ama ng dalawa nating anak.
Pare Ador?
Pare Ador. Lagot. Kalaman.
Uy, hala. Manila naman dahil ni dire, no? Unsa kay tawag nila sa dagom?
Karayo.
Tana ko di.
Dagom, karayo.
Tao po. Tao po.
Anong sa'yo?
Ay, Ate. Mayroon kayong dagim?
Dagim.
Ano? Dagki, gagmi.
Bisaya po yung tindera.
Siap, paila, paila. Girahe mo ni.
Grabe naman yan. <laughs>
Pag tumingin ka, akin ka.
Wow.
May gani kay napay abri.
Lupit ni ate.
Ayo.
Oy dong.
Ay ay.
Unsay mo dong? Mga anta dong.
Ay di mangga raw ka te, tigpila ning mangga te.
Tag trenta ra kilo.
Ah, te lamia sa iyong sudante no.
Oh, dali mga anta ba?
Di mangga ra ko, mangga.
Ah, dali.
Ay. Ay. Ini tagak ti. Ay.
Ay, pagkaon na lang dong.
Eh?
Pagkaon na lang. Kaon na.
Kaon?
Mm.
Ay.
Dong.
Eh, yung dinakman niya eh.
Salamat ka te.
Ang bihira.
Garal ka mabuti, ha? Huwag ka tatay sa school, ha? Ha? Uy.
Talaga.
Okay lang yun kahit mababa grades mo, basta huwag ka tatay sa school, ha?
Hindi ka talaga makakalimutan pag ginawa mo yun.
Sige na, ingat ka dyan.
<laughs>
Kaya may patis? Aw. Patis kaya. Mm.
Kamatis, bi.
Ay, si Jude na lang tayo mag-usap kaya.
Patis.
Ayoko talagang may nagkakamali.
Kamatis, walis.
Uy, te, pabiling patis.
Ayaw niya tayo nagkakamali.
Ilan? Isa lang. Ito po, patis te. Ay, sorry, nagkamali. Ay, okay lang te, kahit sampung mali pa, papatawarin kita.
Okay lang pag babae.
تعال تعال ناصر، حياك حياك حبيبي، تعال.
Lagot.
وينه؟
Naunahan. <laughs> Grabe, gitilok man gid. Pero mag-transparent na gano'n. <laughs> Kawawa naman.
Oh my god, babe. You look so beautiful.
Really?
Yeah. Can I take a quick photo?
Wow.
Yeah.
Oh my god.
Hindi totoo yan.
Oh my god. That's so accurate.
Beautiful nga. Loko-loko. Sako talaga. Grabe naman. Ay, ginawa pa ako. Ba, uy, jackpot, may nahulog. <laughs> Kawawa naman yung papaya. Nabubuhay pa naman yan. <laughs> Grabe naman yan ate. Galing mo naman.
Wow naman!
Ilakad mo yan.
Wow! Wow!
Oh, sabay talaga. Mm. <laughs> Okay, atras. Ay, iba pala.
Naulan na naman ah. Pre, gagamba gayon?
Shout out sa mga nasaktan at iniwan dyan.
Ah.
Masakit ba? Tandaan mo, hindi ka kalapate. Pinalaya ka na nga, <laughs> bumalik ka pa rin.
<laughs> May point. May punto ah. Naku! Ano yun? Phone niya? Oh Nahulog. May flying fish. <laughs> Dinukot.
Ayoko! Ayoko!
Ang sweet naman. <laughs> Sinasadyang taga, tatagalan eh, no? Para mapa- makarami.
What if...
<laughs> May tumatae. <laughs> Kala niya lollipop eh. Mikropono pala. Ba? Galing ah. Uy! Mukhang hindi na talaga jackpot ah. Mukhang tansyado niya talaga. Galing naman. Nako! What? Kung sabihin mo, may pasok mo pa yan. Ah, hindi na. Nako! Ang galing naman.
Wait a minute. Who are you?